Mino ni ah, si Robert.
Aw, dili na siya sa kap papa.
Ah, di na kag naas papa.
Dili ka papa.
Oh.
Ah, may yan dalawang nakaangklaw. <laughs> Si Mitchell.
Ah, samot.
Tambot na yun niya kita, mama.
Kalugar po.
Mamay, delikado na yung patago ang bagay. Isang tayo nga.
Kusog. Pero kaya mo yata yung motor yung puntahan natin, oh.
Kaya? Pwede mo motor rin, kaya lang. Paano ka yung motor? Kung bagong motor,
Ah, pagbag.
lami mo kay biyahe ng bago.
Oo.
Ano kung nagpanga, nag-alala ka ka.
Anong ganahon na kag...
Dito ka, waterfall dito.
Di ba, maganahon na kasi pa ng palayuhan na ni.
Sige, talad, panalap din na yung ginawa.
Di bali, makakuha din tayo niya.
Oo, dating ng panahon.
Norsiga. Ah, dito yata silang
Insect?
Insik, Norzagaray.
North the right? Oo. May mga pabahay yata. Pabahay yun sa kanila, di ba?
Oo. Puro parehag layo yata dahil sa Cavite dito.
Oo.
Ang mga oh, highway.
Kasi highway yun, dinaanan natin eh.
Kapit oras. Highway ngayon eh.
Hmm, Kabisora.
Oh, malayo pala dito.
Malayo pa yata dito. Ate, yung punta natin kasi, mas malayo pa kasi. Ito, parang nandito na sa banda yun.
Ay, pag sa Norzagaray, dito banda talaga sila. Ay, yung puntahan natin, ano pa man, twenty-seven kilometers pa man.
Ah, malapit-lapit na. Ano na lang, no? forty-four minutes.
forty-five, forty-four. Alas siyete tayo abot.
Alas siyete.
Alas siyete.
Sakto lang.
Pag dito boy, wala kang mapa, kaya mo na.
Wala, hindi kaya kasi hindi ko naman napuntahan itong lugar na to. Tanong.
Paano? Paano yung dati na wala pang Google? Yung driver ka na, di ba wala pa yung mapa?
Tanong, tanong, at saka tingin ka sa mga ano. Ba, may mga, ha?
Yun ang matagal maghanap. Yun ang matagal.
Tagal kasi, ihinto ka muna, o.
Oo. Tsaka maghanap ka pa.
Boss.
Dati ako, ano lang, yung ma- may mapa notebook, yun lang tingnan ko.
Hmm.
Kaya, balik ko lisura. May pa po, mag, magtanong.
Parang dito tayo dumaan nung tayo papunta kay, ano, Duming, ay, yung namatay yung asawa Dominguez.
Asa?
Parang dyan tayo eh. Yung padretso doon.
Ano nagmotor ta?
Bocaue din yan eh.
Yung nagtawag, Bulacan.
Garden of
Garden Peace. Asa na kaya yun sila Bibencio? Wala naman.
Baka iba yung ano nila.
Ako, ito, hulat-hulat na to.
Iba ba yung na-search? Na- Na-search natin. <laughs>
Tayo?
Oh, may lain din natin puntahan.
Ah, wala.
Nakita po natin na pagkaon. Pabor.
Napapas.
Wala, pag magbiyahe tayo buong araw. Di pa ganyan mga ano, isa lang talaga yan.
Sa lang daanan.
Oo. Yung search ka ng katulad ng uh, Karabin, eh Bulacan, eh hindi na ba yata lima ang Karabin dito sa Bulacan.
Oo.
Isa lang talaga yan.
Wa malay, daanan kay mga bangin. Po lang.
Oo.
Doon ka na mahiwalay sa mga kanto-kanto. Pag paglikod ni mo ka sa banda.
Ano na. Pero yung pinunta namin talaga, bundok talaga yun. Yung sa ano, Batangas.
Batangas.
Grabe yung, eh, so, ito siguro sa sasakyan, baka hindi makaahon.
Ah, grabe, bundok pala yun. Pero simentado.
Ah, grabe. Ha?
Simentado.
Pagpintado. Mayaman din yung may-ari.
Barangay Pulong Yatok.
Yung galing sa mo, nagugutom na ako. Pag maaga ako magising, kunyari ka, kilos-kilos na ako.
Oh.
Kaya maaga di ako magutom niya, pero pag yung magising ako ng uh, alas,
Hanggang dito pala yun, Norzagaray.
oh.
Grabe.
Dito hanggang dito na.
Oh, iba na, iba na. Santa Maria na ano na. Oh, doon pa rin.
Ganon.
fifteen kilometers na lang, boy.
Malapit lang. Malapit lang yan. Para lang yung, para nga lang tong ano eh. Manila, Makati.
Makati, ganun.
Oo. Lalo pag Lunes. Ano na kanin isang oras kalahati talaga doon, papunta. Grabe yung kalbaryo namin. Pa, pa B G C, yan, mga ganyan. Isang oras kalahati.
Lamot ng B G C kay Sirado yung second lane. Tapos, pagbaba mo sa tulay, pagbaba ka second avenue, doon sa kabila ka na daan.
Lagyan pa ng ano, bike lane.
Oh, bike lane. Lagyan pa ng bike lane.
Papap doon.
Oh, niuso kayong businang ganyan.
Ah.
Mga bata ba, nagpakanana.
Sayang, sayang.
Yung nagpapa ng magpabusina sila.
Ah. Pati man tuloy mga pulis, papap, hindi lang mapara. Kuyawan na kang mapara ka ng pulis.
Ay, um, tapos magpapapap lang pala.
Papapap lang pala.
Wah, di mo. Bal, daga ng vlogger ng pulis.
Dami.
Wala ka ganang mahadlok mo kay.
Ito, kay ano, si Juan Palangga.
Ah, narang. Wala ka guhulihin. <laughs>
Ano ka? Ano yung yaw-yawan ka kagad.
Wala mag... Oo, siyempre.
Alam mo bang bawal ka dyan?
<laughs>
Tapos pagkatapos, diyan ka lang. Pera.
Wala yatang M M D A vlogger. Pangwarta ka nila.
Wala, wala yung moto ko daw. Yung mangisag mo.
<laughs>
Wala yung palo na driver.
Wala siguro. Kay puro nga.
Si ano? Ay, pagkasapan man yan itong mga L T O. Puro motor eh.
O yung si ano, si Bosita.
Musita.
Yan ang gusto ko, Bosita talaga eh.
Ah. Ano ba naman yan na puro lang motor eh.
Oo, motor lang.
Ina.
Pero yung mga naka four wheels, ayaw yung parahin.
Ah.
Ano na sita, pati jeep para. Bakit?
Pati jeep na.
Bakit? Kung para kayo ng jeep? <laughs> Wah, klaro.
Wala na. Nataranta na siguro.
Ano, wasa na lang.
Pati jeep.
Jeep, ipara na lang nila. Oh, bakit ka pinara ng jeep? Paditsuhin mo yan. Yung mga motor, palisin mo na lahat.
Ah! Ihian? Ano daw?
Mangihi.
Okay.
Yan oh, may ano.
Lingkod naman na oh. Ay, kuan ba?
Ito, una, una, yung kwan, nasa na,
Nakahuyan.
Shell Station.
station. Shit, isa mo nang kwan.
Ano na?
Banga oh.
Sa banga, pwede?
Okay lang na kalangingan kaysa kalibangon.
Ah?
Okay lang kalangingan kaysa kalibangon.
Oo.
Ah.
Oo, konti lang, konti lang.
Sapa yun.
Ito yung sinasabi pag magpakawala sa Andap Dam, yung Bulacan baba, ubos.
Oo. Oo, kasi yun doon talagang bagsak, no?
Oo.
Kaya isang linggo ka pa hindi mag video kasi marami ka ng video eh. Wala yung sinungnong ngayon, no?
Wala. Di mo na matrabaho linggo.
Oo nga, ano talaga yan, no?
Oo.
Noon pa.
Di na siya.
Simba siguro siya.
Musimba daw sila eh.
Hindi ko rin maano siya noon. Bakit kaya? Lagi may trabaho pero mukhang wala siyang laging pera. Nabuhat lahat yata ng tropa niya.
Siguro, sabi nga niyang, nandun yung mga, yung anak niya.
Ah.
Nandun nakatira tapos mga apo pa.
Ah.
Tapos mga, yung mga binan-binan minsan doon.
No, yan akala mo makamura ka dyan pero
Tapos siya lang magtrabaho.
siya lang isa?
Oo.
Pati yung ano ng asawa ng anak niya.
Oo.
Ay, kaya nga pala sabi niya yung pandemya na wala na siyang trabaho.
Wala ko kung daway ka. Diretso. <laughs> Ano mo ni diretso ra ka, boy?
Wala man maliko.
Ha?
Wala.
Dito oh.
Dapat dito oh, niliko.
Dito.
Ah, dito tayo?
Di ba dito?
Oo.
Oh.
Lagpas na.
Okay.
Di ba dito?
Hindi, iba na yan. Binago kasi. Sabi ko, liko ka.
Niliko nga ako dito.
Diretso tayo dan.
Eh. So, may nilikuan ng ano. Yan, oh, yan. Niabot mo kag thirteen uli, kilometers.
Ay, bigla mang nag ano.
Ito pala.
Baka papunta din to sila doon. Yo, may mga gamit eh. Hmm. Mga riders ito eh. Ito.
Nurse daw.
Yung maganda, oh, mga lapas tayong isda.
Ay, oh, pusit ah, yung ano, kita.
Puso, ano? Pusi. Siguro dapat doon nagdagat dire.
Wala, yung malayo na agad Bulacan. Ito na yata yung hanggan.
Do?
Ito yung connection na sa atin.
Yung mga buhangin, oh. Barangay Santa Lucia.